Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng AI technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan, kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala, dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-e-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay, at tara na't simulan na natin. Mga kaibigan, may tanong ako sa inyo. Alam niyo ba na ang lakas ni Jun ay nakadepende lang sa dalawang bagay? Oo, tama ang narinig niyo, dalawang bagay lang. At sa video na ito, tara at tatalakayin natin kung bakit ito mahalaga, ano-ano ang mga sumisira sa dalawang ito, at paano natin maibabalik ang dating sigla kapag humina si Junjun. Simulan natin sa ugat. Kapag ikaw ay na-excite, kailangan dumaloy ang dugo ng malakas papunta kay Junjun. Ibig sabihin, kung ang mga ugat mo ay barado, matigas o mahina, kahit gustuhin mo, hindi magiging buo ang performance. Parang gripo lang yan, kung may bara sa tubo, kahit bukas na, mahina ang agos ng tubig. Kaya kapag may high blood, mataas ang cholesterol o may diabetes, mas madalas na nagkakaproblema ang daloy ng dugo at naapektuhan si Junjun. Ngayon naman, pag-usapan natin ang hormones, lalo na ang testosterone. Ito ang nagbibigay ng gana, energy, at kumpiyansa sa isang lalaki. Kung mababa ang testosterone, kahit maayos ang ugat, parang wala pa ring utos para gumalaw si Junjun. Sa madaling salita, hormones ang boss, ugat ang empleyado na gumagawa ng aksyon. Ngayon tara at alamin natin ang limang pangunahing sanhi kung bakit humihina ang dalawang ito. Paninigarilyo, sinisira nito ang lining ng ugat, kaya kumikipot at humihina ang daloy ng dugo papunta kay Junjun. Sobrang alak, pinapabagal ang nerve signals at bumababa ang testosterone na nagpatigas kay Junjun. Stress at kulang sa tulog, tumataas ang cortisol, bumabagsak ang hormones, at nagiging tense ang blood vessels. Mataas na asukal at cholesterol, nagdudulot ng bara sa ugat at imbalance sa insulin, kaya bagsak ang hormones. Kulang sa ehersisyo at sobra sa taba, tumataas ang body fat, nagiging estrogen dominant ang katawan at humihina ang natural testosterone. Pero hindi pa huli ang lahat. Narito ang mga natural na paraan para maibalik ang sigla ni Junjun. Gumalaw araw-araw, cardio at resistance training para bumilis ang blood flow. Kumain ng tama, gulay, prutas, isda, at bawas sa mantika at asukal. Alagaan ang isip, bawas stress, mag-relax, at gawing consistent ang tulog. Tigilan ang paninigarilyo at bawasan ang alak para makabawi ang ugat at hormones. Kung wala pa ring epekto kahit sinubukan mo na ang mga natural na paraan, o kung nararanasan mo ang mga sintomas na ito, pumunta na sa doktor. Hindi ka na nagkakaroon ng morning tigas sa loob ng ilang linggo, biglang nawala na ang gana at lagi kang pagod.
May pananakit kay Junjun, bayag, o prostate area. May hirap o kirot kapag umiihi. May sakit sa puso, diabetes, o high blood na hindi kontrolado. Mas maaga kang magpatingin, mas mabilis ang solusyon. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aming maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat, at tandaan, alagaan ang ugat, alagaan ang hormones, at alagaan si Junjun.